Humihingi po ng tulong etong si Davao City Mayor Sebastian Duterte sa mga lawyers na pwede niyang tumulong sa one hundred Davao City Police Office uh, policeman na nahaharap ngayon sa kasong administratibo dahil sa pagmamanipula ng police blotters para lang maitago ang crime rate sa Davao City. Nako. O ayan, pagkakataon niyo na po. Kayong mga uh, lawyers na madalas ay nagpapagamit sa mga politiko, lalo na po sa mga Duterte. Sino-sino yung mga yan? Andyan sina Roque, andyan sina Panelo, andyan sina Gasolito, Topacio ba yan? Yan yung mga ganyan, mga lawyers na expected na uh, tutulong dito sa mga ito. Ang tinutulungan kasi ng mga yan ay yung mga taong pasakit ng ating bansa at nasasangkot o totoong sangkot sa mga katiwalian at kriminal, ah, krimen. While admitting that his policemen are not perfect, hindi naman daw perfect ang kanyang mga policeman. <laughs> Yun, nagkamali lang daw. Konting pagkakamali lang daw ito. Talaga lang. Naku po, ay mukhang mapapasubo talaga kayo. Talagang masusubukan ang tibay na itong mayor na ito sa uh, pagkakatalaga nga ng bagong P N P Regional Director ng Davao na si General Nicolas Torre. Pero eto ah, sabi ng mga kababayan natin, ito ay magandang impormasyon para makatulong sa I C C para sa kanilang investigasyon sa Duterte's fake bloody war on drugs. Dahil, you see, itinatago nila talaga. Itinago nila na ang, ang pinakamaraming krimen na nangyari o nangyayari dito sa ating bansa ay dyan sa Davao. Fishy talaga ito eh. Mm-hmm. Dahil kung titignan niyo po, alangan namang hindi mo alam po, Mayor Baste Duterte. Talaga ba? Hindi mo alam yan? Hindi mo alam na ganyan ang kalakaran at sistema ng mga kapulisan dyan sa Davao? Ano yun? Sinanay ni Digong? Sinanay ng ama mo? Sinanay ni Sara Duterte? Na ganyan? Abay, baka kayo rin po. Dahil sabi nga, this is very fishy. Something fishy. Maybe the mayor has something to do with it. Ayun lang. Baka po talagang may kinalaman din kayo niyan. Baka kayo nga yung nag-utos na gawin yan. Dahil kayo, kayo lang naman ang gusto at may intensyon na pabanguhin ang inyong syudad, ang inyong lugar. Bakit kailangan kasing pabanguhin? Ano ho? Kung talagang mabuti at maayos ang isang lugar, yan naman ay ma-headline, yan naman ay papupurihan naman dyan ang mga opisyales, ang mga leaders, ang L G U, natural, di ba? Pero kung pinipilit nyo dahil meron kayong pinagtatakpan, sa bandang huli talaga ay mabibisto yan. Hmm. Good luck!